Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo thirty-one, dalawampu't dalawa lima. Sa araw na ito na punong-puno ng banayad na enerhiya at hindi matatawarang ganda, maaaring maramdaman mo ang isang tahimik at masuyong hila mula sa kalawakan, isang paanyaya upang lumapit sa iyong mas malalim na damdamin at sa diwa ng pagmamalasakit. Habang ang buwan ay nagpapahinga sa Leo, ang iyong likas na kakayahan upang magpagaling, umintindi, at kumalinga ay lalo pang umigting. Ang kalikasang ito ng pagiging mapag-aruga ay tila sumasalamin sa katahimikan at pagdaloy ng tubig, marahan ngunit malalim, tahimik ngunit makapangyarihan. Sa araw na ito, hayaang ang iyong malasakit ang maging gabay sa bawat pakikitungo mo sa iba. Huwag matakot ipamalas ang iyong pusong handang dumamay, makinig, at magmahal, sapagkat ito rin ang panahon upang ikaw ay pagalingin ng sarili mong kabutihan. Ang araw na ito ay nagdadala ng natatanging enerhiya na tila sumasaklaw sa iyo tulad ng banayad na simoy ng hangin sa dapit hapon. Sa ilalim ng ganitong uri ng enerhiya, ang iyong emosyonal na pundasyon ay may kakayahang tumanggap at sumipsip ng mas mataas na antas ng kosmikong lakas, isang lakas na hindi nakikita ngunit malalim ang epekto sa iyong kaluluwa. Hayaan mong hugasan ng enerhiyang ito ang iyong pagod, ang iyong alinlangan, at ang iyong pangamba. Kapag pinayagan mong dumaloy ito sa iyo, mararamdaman mong parang muli kang isinilang, mas matatag, mas maliwanag ang pananaw, at mas handang harapin ang mga hamon ng buhay na may puso at tapang. Maaari mong mapansin sa araw na ito na ikaw ay hinahatak patungo sa mas malikhaing gawain, isang pagnanais na ipahayag ang iyong damdamin sa pamamagitan ng sining, sulat, musika, o iba pang malikhaing paraan. Ang emosyon mo ngayon ay tila isang ilog na umaagos ng walang humpay, at kung ito ay mailalagay mo sa isang anyong nahahawakan o naipapahayag, mas mararamdaman mong totoo at makabuluhan ang bawat tibok ng puso mo. Sa paglikha mo, mapapansin mong ang mga simpleng papuri, masuyong salita, o mga kilos ng pasasalamat mula sa iba ay parang patak ng ulan sa tuyong lupa, nagbibigay buhay, nagiging inspirasyon, at nagbubukas ng mga bagong kaisipan na maaaring hindi mo pa naisip noon. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga salitang salamat, ang galing mo, o mahalaga ka, sapagkat sa mga ito, maaari kang makahanap ng inspirasyong hindi matutumbasan ng anumang material. Huwag kalilimutang bigyan din ng pansin ang sarili mong kapakanan. Sa kabila ng pagiging bukas palad mo sa pagbibigay ng pagmamahal at tulong, kailangan mo rin ng panahon upang magpahinga at maghilom.
Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim, isara ang mga mata, at damhin ang katahimikan sa loob mo. Ang pagpapahinga ngayon ay hindi lamang pisikal, ito rin ay emosyonal at espiritual. Sa sandaling ito ng katahimikan, maaaring maisip mo ang mga taong minsan mong inalagaan, ngunit hindi ka na pinapansin, o ang mga damdaming kinimkim mo para sa iba, ngunit hindi mo na ipahayag. Ito ang tamang panahon upang yakapin ang sarili mong sakit at sabihin, karapat-dapat din akong pagalingin. Ang araw na ito ay may dalang pambihirang pagkakataon upang mapaunlad hindi lamang ang iyong emosyonal na kalusugan, kundi pati na rin ang iyong mga personal na relasyon. Maaari kang makipag-ayos sa isang matagal nang hindi nakausap, o maaari kang makaramdam ng mas malalim na koneksyon sa isang taong malapit sa iyo. Sa bawat salita at pakikipag-ugnayan mo ngayon, may potensyal kang maghasik ng pag-asa at pagpapatawad. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang maging tulay ng kapayapaan at pagmamahal. Sa aspeto ng kabuhayan at personal na ambisyon, ang araw na ito ay maaaring magbigay ng panibagong inspirasyon o ideya na magbubukas ng pinto sa mas malawak na posibilidad. Huwag kang matakot sumubok ng bago. Isulat mo ang mga ideyang pumapasok sa isipan mo, kahit gaano pa ito kasimple, sapagkat ito ang magiging binhi ng isang bagay na mas malaki sa hinaharap. Ang enerhiya ngayon ay hindi para sa padalos-dalos na hakbang, kundi para sa maingat at mapanlikhang pagtanaw sa kinabukasan. Pag-isipan mo kung paano mo nais gamitin ang iyong talento, hindi lamang para sa sarili, kundi para din sa ibang tao. Sa ganitong paraan, ang iyong tagumpay ay magiging mas makahulugan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kulay puti. Ang linis at kapayapaan na dala ng kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang manatiling kalmado at bukas ang isip. Magsuot ka ng kahit anong may kulay puti o ilagay ito sa paligid mo, isang tela, papel, o kahit anong bagay, upang mapanatili ang balanse at kalinawan ng iyong damdamin. Ang maswerteng numero para sa iyo ay siyam at labing isa. Isulat ang mga ito sa iyong planner o isama sa iyong visualization upang mapanatili ang focus sa iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat, maaring journal, tula, liham, o kahit simpleng listahan ng pasasalamat. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mailalabas mo ang laman ng damdamin mo at mas makikita mo ang kagandahan ng iyong paglalakbay. Bilang pangwakas, ang araw na ito ay parang isang yakap mula sa universo, mainit, tahimik, at puno ng kabutihan. Ang hinihingi lamang sa iyo ay maging tapat sa iyong nararamdaman, yakapin ang iyong malasakit, at magpahinga sa mga sandaling kailangan. Habang pinipili mong magmahal, umintindi, at maging ilaw para sa iba, huwag mong kalilimutan na ikaw man ay may karapatang tanggapin ang pagmamahal na ibinibigay mo. Hayaang ang araw na ito ay maging tulay mo patungo sa mas malalim na koneksyon, hindi lamang sa kapwa, kundi sa iyong sariling kaluluwa. Maging bukas sa mga posibilidad, manatiling payapa sa kabila ng mga ingay sa paligid, at magpatuloy sa pagtahak sa landas na may pusong punong-puno ng malasakit, pag-asa, at liwanag.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.